Hello mga katinders, magandang hapon, magandang buhay, MommyTind's19. So meron akong quick sharing sa inyo regarding pa rin ito sa aking tindahan. Alam niyo, na-experience ko parang the other day ito. So para maging aware kayo. So meron akong customer na ewan ko kung modus ba niya ito or nagkataon lang. So kaya isi-share ko sa inyo para alam niyo. Alam mo itong 5 pesos? Itong 5 pesos ay ito yung amount na baka hindi ko pa matanggap. Kasi alam mo yung may customer tayo na paisa-isa kung bumili at yung per item ay hindi mo na siya nagbabayad. Hanggat minsan naaabutan na siya ng isa ko pang customer. So baka may tendency na nalilito tayo. So pag binigay ko na yung item sa kanya ay bigla niyang nilalagay niya yung 5 pesos sa harapan mo, ayan, dyan, dun sa box ko. Pero pagbigay ng item ay kinukuha niya. So baka malito kayo na nagbayad na ba siya o hindi. So beware kayo ng mga ganun. So maraming mga klase-klaseng mga modus or scammer na mga ganun. So hindi ko naman nila lahat, no, para ma-aware kayo. So yung vlog ko ngayon ay regarding sa mga 5-6, sa mga Bombay, sa mga arawan. So alam niyo, nag-start ako ng 13K at alam niyo naman yung 13K ay kukonti lang naman talaga ng mga stocks. So yun yung starting capital ko at may lumapit sa akin. At first, isa pa lang yun. So worth 10K, kaya inavail ko. So maya-maya meron na naman another 10K hanggang nag-i-increase 20K, 30K, umabot pa ako ng 60K. Alam niyo ba kung bakit tayo natitempt sa mga 5-6, sa mga arawan? Kasi gusto natin kapag namimili tayo sa downtown, sa suki natin, sa wholesaler natin, maramihan kaagad. Alam mo yung masaya tayo, 'di ba, kapag marami tayong mga stocks, marami tayong klase-klaseng mga items na lalo na yung mga mabibigat na items like bigas, nakakabili tayo, like sigarilyo, like yung beer, no? Kapag umaasa lang tayo sa kita natin, kulelat kasi talaga. So magkano lang yung per day natin, depende, no? So unlike kung meron kang 5-6 yung arawan na 10 to 20K, di ba? Marami ka nang nabibili nun. Kaya natitempt talaga tayo yung may mga tindahan na mag-avail nga ng ganun. So maganda yan kapag consistent yung kita natin. For example, kumikita tayo a day, for example ha, ng 5K. Tapos magkano yung per day mo sa mga arawan mo, 5-6.
So, pag nakakaya naman na 5K per day, ay okay lang. Okay lang yung kumuha ka. Pero nowadays kasi mga katinders, hindi natin natatansya yung kita natin, di ba? Minsan may 5K tayo. Minsan, di ba, na-experience natin 500 lang. Minsan 1K. So, paano tayo nakakabayad? Kasi daily kasi sila naniningil sa atin. So, ang tendency niyan, nasistress tayo. Hindi tayo nakakatulog ng gabi. Nakikita natin yung mga stocks natin nalalagas. Na-experience ko yun mga katinders na parang may time na ayoko na magbukas. Kasi parang lugi ka. Pag nagbukas ka, parang yung kita mo papunta na sa kanila. Di ba? Sino maganahan magbubukas na wala naman kahit 5 pesos na papunta sa'yo, di ba? So, mas butihin mo na lang na mag-close ka na lang para yung kita mo ay sa'yo. Kaya mga katinders ay nagtiis. Nagtiis si MommyTind's. Alam niyo, nagdesisyon talaga ako na parang hindi na tama. No? Nakaka-stress yung dami mong iisipin na bayarin. Sabi ko na, di bale na wala akong 10K, wala akong 20K, wala akong 60K. Eh, ang kapalit naman nun, wala akong daily stress. So, tiyaga-tiyaga lang ako kung magkano lang yung kita ko per day, mag-a-adjust lang ako. So, per section ako namimili para wala akong iisipin. So, kung kahit anong oras akong gustong magbukas, eh, hindi ako mag-worry kasi wala naman akong bayaran. So, ang gawin talaga, paano makaiwas sa mga Bombay, 5-6 ay tiis talaga. Tiis ka muna na hindi ka muna makakabili ng stocks, tapusin mo yan. At tiis ka lang talaga, tiyaga-tiyaga lang muna na kung magkano lang talaga yung kita mo sa tindahan ay budgetin mo lang. Ang kapalit nun ay, sinasabi ko mga katinders, hindi tayo nasistress. So, stress-free tayo at hirap na, no? Hirap talaga na yung utang nga. So, walain na lang natin sa isip natin na meron tayong malaking amount para hindi din tayo madismaya kasi nasanay tayo na ganun. So, ngayon, at nakikita siguro sa mukha ko na hindi na ako parang <laughs> haggard kasi winala ko na talaga. So, yun yung ginawa ko, tiis. Tiis yung ginawa ni MommyTind's hanggang sa nawala talaga sila at wala na. Wala na akong mga bisita. <laughs> Ang sarap talagang magbukas ng tindahan araw-araw na yung kita mo ay mapupunta sa'yo at hindi napupunta sa ibang tao. Ang sarap gumastos ng pinaghirapan natin, lalong-lalo na pag rest day, di ba? Sarap kumain sa labas na yung kita talaga natin sa store. At yung, kasi di ba, nakakapagod magtinda, tas papunta lang doon sa mga 5-6, sa mga arawan na yan, sa mga Bombay na yan, no? <laughs> So, yun yung ang masasabi ni MommyTind's ay tiis. Pag marunong kayong magtiis na walain sila ay Stress-free kayo. Okay? So, yan lang yung aking chika-chika for today. At, ayan, nanonood muna ako ng Netflix at tahimik pang kapaligiran. Okay? Thank you for watching, mga Katinders. Please like and subscribe sa aking YouTube channel at ang aking Facebook page. Ayan, nabubulol na naman ako.